Mga badi no, ah, kabantay mo ni JaperSniper sa asa na sa Bukana. Kana bitaw si JaperSniper nakakuha na siya, gihimuan na siya og origin yung tanan no. So atong masinati karon, grabe gyud, lain-lain gyud ang ato nasinati nga panahon karon no, kay usahay ulan, usahay init. So mag-amping gyud ta kanunay mga kakulots T V. Og sa pagkakaron, ah kay wala may pila pud ta kaadlaw nga way klase kay na-suspend po no. So karong adlaw is naday ta diri sa mua unya. Ah, katong last last ah katong na-upload na to nga video, ah mao to tong gitrabaho kay syempre usahay kana bitaw ang atong lawas nga kailangan natong pasingot, ah, magpasingot pud ta usahay no. So shout out kay Kalansoy Vlog, ang ako na siyang kuan side. So ah pakisuporta na to yung page no. Ah, ibutan nako ang ang link, i-appel nako dito sa atong description. So sa magpa-shout out, please comment down below para ma-shout out nato kung taga-asa ba gyud. Please comment kung asa na ni naabot ni atong video no. So mao to, ah so sa pagkakaron, ah good morning, good morning sa sa inyong tanan. Na na amaze lang ko ani akong kuan ba, tripod, tanawan yung mga badi. Oh, pwede din na na akong mga badi oh. Diba? So good morning, good morning, good morning. Let's go. Oh, di ba? Kabantay mo na mga GoPro. Mura po style sa GoPro no. Boss, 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 bossing. Shout out. Shout out. So wala na kadungog kay nag-headset. So shout out, shout out sa atong mga followers na no. So okay, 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 okay. Oh, di ba? Nindot kay atong mga nindot kay atong mga atong view mga badi no. Ah. So mas nindot gyud og view diri sa likod mga badi na ako. Oh, di ba? So karon mga badi kay nagulan-ulan naman pod, nagulan-ulan na pod diri sa tua. Lain-lain gyud no. Karon kay burag oh gaulan na gataligsik na pod oh. So ah uh, ngayong buntag unta nga nakapanihapon na tanan ay pani panihapon ba? Pamahaw dai panihapon, pamahaw. Nakapamahaw na ba ang tanan mga kulots, mga kakakulots tip guys? So karon adlaw, uh, alright. So uh, naa ta karon diri sa ano ila Donix Volume two. Uh, naglaag ko kay dito sa balay mingaw man. So mao to nga naka-decide ta nga diri na ta moadto. So mao din ang mama ni Donix Volume two. Pag pag-suportahan po nato yang ano TikTok na po TikTok. Unsa gyud TikTok nimo nay?
Ermat ni Donix.
Ermat ni Donix mga badi no. So napon ang anak ni Kuya Donix dire. So shout out no. Ug naa po dito iyang papa. Shout out. So karon uh, butan kay dire mga badi kay oh tinim tinimplahan ta.
Purya buyag.
So sawa makabalo, ah, silingan man gud mi ani nila nanay. So dili nako kana bitong dili nako kanang maulaw ba kay daan pa sa una asam didto mo gud nagakaon pod sila gud sa una bata pa ko. Kay kana pod si Donix Volume two tong sa una pa ga-vlog na na siya eh. Mas nauna pa gani sila sa kanang mga sikat karon nga mga vlogger. Kana mas nauna pa siya ana kay kato sa una wa man toy uso tong YouTube, wala kayo. Ang nauso sa una kay kuan lang gyud, sarili nga sarili nga account sa Facebook moro didto ra siya nag-upload. Tapos sinsikat, tapos na nakuan na pod, na report na na ban. So dag ana mo na basta mga suyaon nga mga tao, ah, pataka pataka ra og panghilabot. So mao to na report iyang iyang page, mo to nawala. So kaluy-an pod sa Ginoo karon, ah, hinbalik naman pod. So suportahan nato ang Donix Volume two, no. Ah, sa wa pa kaila, amo day na si si akong ninong, ninong nako na siya. Daghan may nakaila na diri sa Tagum pod. Mo to nagkape ra ta diri. Mora man na para sa man kang Japer.
Mm.
Mag mag kana mag-vlog si Japer, kaila mo Japer Sniper.
Oo.
Oh, di ba di ba mo gibuhatan ba ni ni Papa Dondon og kanta?
Oo.
Oh.
Kato sa to.
Oh.
Gwapo ba ito nga tono ba?
Gwapo oy.
Mm.
Nakakita man si ay sawa pa rin kabalo dai mga badino, ah, kabantay mo ni Japer Sniper sa asa na sa Bukana. Kana bitaw si Japer Sniper nakakuha na siya, gihimuan na siya og original song ni Donix Volume two. Pwede niyo tanawon sa YouTube ni Donix Volume two, ah, song by ah, Donix Volume two. Ah, gikanta na ni Papa Dondon o ginaila sa social media nga Donix Volume two. Daghan tog views no, na, na napansin ganito ni napansin ganito ni ano ni Japer mo gito naga collab na collab sila no.
Daghan, oh. Mm. Eh,
Wala po si Japer tabang ni Dundo no. Collab sa sila.
Gakuan gakuan man to naga naga share share sa mga video ni ano ni Donix.
mm.
Yeah.
Tabangan man pud siya ato.
Oh, gina send gina gina share man ang video.
Mm. Oo.
Pero wala, dili lang kay kadto gid si Japer kay si Japer mangod layo kayo to apag ah, Bukana, layo man kay ng Bukana gud.
Asa na siya nagpuyo? Mura Buka na sa
Bukana. Dira duol lang sa Manila.
sa Manila na.
Oh, pero Bisaya gyud na siyang dako. Yang mama
Oo, murag Zamboanga man siguro na siya.
mura wa ko kabantay. Bisag supporters ko ni kuan, wa ko katuod asa dapit lagod ang nibalaan ako sa Bukana lang yun.
Daghan na pud oy, daghan na. Ang first nako na nakitaan sa ay katong first nga gihimuan si Japer og kanta katong driver pa siya. Bro, driver pa to siya ato nga time. So karon naka raos-raos na po si Japer Sniper, ah, tagaan gyud siya gigayon sa Ginoo nga hinabot siya na nga part. Kay kana po si Japer Sniper wala po na siya nagdahom nga may ngana da iyang sitwasyon karon. Sikat-sikat na po siya oy, kay kada kada na makakita siya sa Bukana or asa man nga lugar, daghan kay magpa-picture. Sa wa kaila na si Japer Sniper na siya. Nagakuha na siya, naga-upload na siya sa ano sa YouTube.
Unsa ba ngalan ana?
Wala wala kay na siya nag-upload sa ano no uh, Facebook page.
Buang tatay ka.
Mo to. So ah uh, motivation na po ta mga badi no. Motivation ta. So unsa may moti unsa may motivation ay kanang
Walang Sa may meaning ana, unsa may
kanang ngayog advice. Unsa may ipangayo nimo advice?
about me?
Oo, kana kana sige. Atong advice no. Sige.
Advice sa mga mga vlogger nya namo ko ay, ay maulaw pa ana.
Oh, sige. Isa. Dili ay kaulo kay ato ni. So napoy motivation si Mamang Donix, Mama ni Donix no.
Nya
Unsa motivation nato nay?
ang ako alang kuan nga ang kini mga vlogger, about sa mga vlogger no. Uh, maning ah, sa ilang paningkamot naa gyud sila mapupo.
Oh, vlogger na. Mm.
Pinaagi po sa pagampo sa Ginoo. Kay kun wala ang Ginoo, wala ang taas nato, di po siguro ta mo success. Mao na giingon nga there, there is no glory without sacrifice. Nga na mana God bless lang sa mga vlogger.
Mm.
O ako ni apil-apil mo ko anak pero mura mag tiguang na ko ba.
Yes.
<laughs>
Ah. <laughs> So wala wala gipili ang social media no, mabata man ka o matiguang, pwede kay ka mosulod sa social media.
Wa na eh.
Basta kay mm, basta kay dili na nato kalimtan kanunay sama sa giingon ni mama ni Donix nga dili nato angay kalimtan nga magampo.
Mao gani no. Oo.
Mao ba gyud ako perminti nga ginasumbingay sa inyo, gina ginaistorya sa inyo nga dili nato angay kalimtan ang taas kay mao na gikan atong mga grasya, di ba? So kanunay ta magampo, basta kay always remember pasagdan nato tong problema nga mo'y magproblema. Buangoy, daghang salamat sa inyong pagsuporta mga bade. Unta nga perminti ra mo diya. Bye bye.